Ladies and gentlemen, the Speaker of the House of Representatives, Faustino Boggi D. III, will now address the body. To the honorable members of this August chamber, the 20th Congress. Mga kababayan, magandang hapon sa ating pong lahat. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa mga kasama kong mambabatas sa House of Representatives sa paghalal ninyo sa akin bilang speaker. Hindi ko po ito inaasahan. Matapos ang ilang dekadang paninilbihan bilang lingkod bayan mula pa kabataang barangay, hanggang gobernador ng Isabela, inakala ko na ang susunod na yugto ng aking buhay ay para sa aking pamilya. Ngunit, ibang daan ang inilatag ng ating Panginoon. Dinala niya po ako muli dito sa Kongreso upang masigit pang palawakin ang aking paglilingkod aminado po ako. Meron po akong pangamba sa aking dibdib habang iniisip ko ang hamon na katungkulang inaatang sa aking balikat. Patid ko po na marami sa ating mga kababayan ang nasasaktan at nagagalit na dahil sa mga kasalukuyang kaganapan naiintindihan ko po kayo. Bilang anak ng lalawigan ng Isabela, alam na alam ko po ang mga pagsubok na dala ng matinding bagyo, ang pagkasira ng mga bahay at buhay tuwing tumataas ang tubig baha. Sa ngalan nila, hinatanggap ko ng buong kababang loob ang hamon ng pagiging Speaker of the House. Ako na ho ang unang magsasabi sa ating mga kababayan. Meron po kaming pagkukulang. Kami po ay nagpapakumbaba sa inyo. Nakikiusap po kami na sana bigyan nyo kami ng pagkakataong ituwid ang mga maling kalakaran at linisin ang aming hanay. Nakikiusap po kami na magbigyan nyo pa kami ng tsansang makuha muli ang inyo pong tiwala. Ako po ay kaisa ng ating mahal na Pangulo sa kanyang layunin na linisin ang pamahalan upang tayo ay bumangon muli. Under my leadership, this house will change. I will not defend the guilty and I will not shield the corrupt. Kaya ng paninindigan ng ating pangulo, no rank, no ally, no office will be spared from accountability. We must strengthen the oversight committee and fully cooperate with the Independent Commission of Infrastructure. Our duty is not to protect each other; our duty is to prep, to protect the Filipino people. Alam kong maaring maging puno ito ng panganib. Dahil sa mga maaring matapakan, sinusugal ko ang aking pangalan na mga tagal ko pong pinagpaguran. Yayakapin ko ang sakripisyong ito nang maibsan ang mas mabigat na sakripisyong kinakaharap ng ating mga kababayan malinaw sa akin na higit matimbang ang aking pananagutang itaguyod ng ating saligang batas at unahin ang kapakanan ng mas nakakarami. Hindi ko hayaan ang sino man na membro dito sa 20th Congress na gamitin ng Kongreso para sa kanyang personal na interes. Panahon na ng ituon natin ang ating paningin sa mga pangailangan ng ating mga kababayan. Sila ang rason kung bakit tayo naririto. Huwag sana po natin kalimutan yan. Sila ang unahin natin bago ang pangsariling kapakanan. Kung meron pong dapat na managot sa mga umuugong ng mga paratang na ito, titiyakin natin na magiging patas ang mga pagdinig at kung meron mang mga pangalang nabanggit sa mga pagdinig na ito, may mga tamang forum para sila ay makapagpaliwanag. Tayo po ay magiging transparent at accountable sa ating mga gawain. Kung kinakailangan makipag-ugnayan sa mga naglalabas ng saloobin, ako po mismo ang harap para makipag-usap. Makikinig po kami sa daing ng ating mga mamamayan. Makikinig po kami sa inyong mga poses. Ito lang ang paraan para lumabas ang pawang katotohanan at dito lang masisimulang matanggal ang agam-agam ng ating mga kababayan. Sa mga kasamahan ko sa Kongreso, magtatanggampay lamang po tayo kung tayo magkakaisa upang makamit ang hangaring ito. Upo ang aking paniniwala na mas nakakarami sa ating mga kasama ang nangangarap at hindang magtrabaho ng tapat para mapabuti hindi ko po magagawa itong na nag-iisa. Kailangan ko po, po kayo. Kailangan po natin ang bawat isa. Kaya, punik po itong pagkakataon na ito ipabot sa aking, ang ating pong pasasalamat sa dating speaker sa kanyang bukas palad na pakikipagtulungan para magsakaruparan ang isang paayos na transisyon at natatangi ang aming. ninyo, sisiguro din natin na ang bawat sentimo ng paglalaanan ng budget sa bawat departamento ay tutugma sa pangangailangan ng mamamayang Pilipino. Magtutulungan natin makapagpasa ng isang maayos at malinis na budget na mailalaan lamang tama sa mga programa para sa ating kaubayan. May mga habang lang ginawa upang gawing mas bukas ang proseso ng pagpasa ng budget at mas maigtingin pa natin ito. Ako po ay handang makinig sa iba natin kinig upang higit ng makaunawa. Nakahanda po, nakahanda po ang aking bisig na makipagtulungan kanino man alang-alang Bulan mo, hanggang ngayon, ako po ay walang pinipiling bulan. Lahat ay mahalaga. Lahat ay may maaaring maiambak upang magampanan ang ating mandato bilang kinatawan ng ating mga mga Sa ating mga kababayan, tinili ko po na magpatuloy tayong magmatsyad Tangin kayo lamang po ang makapagsabi at makakapagpasyad kung dapat bang ibigay ninyo muli ang tiwala sa amin. Kayo ang magiging bahagi ng reforma para masiguro natin sa darating na mga araw ang kapatadan ng taong bayan ang paugunan. Ngayon na po ang oras. Bukas susunod na mga araw. Sama-sama tayong babangon, sama-sama tayong kumilos, sama-sama tayong magkumpod. Hindi magiging madali ang ating tatalakayan. Alam kong magiging mahirap para sa ating lahat. Pero gano'n man kahirap kung ito naman ang nararapat, kung ito naman ang tama ito ang kailangan nating gawin at pagtulungan. Sa bagong Kongreso, ipaparamdam po natin ang tunay na malatang. Ipapamalas natin ang tunay na pagbibigod na nakatutok ng buo, para sa pagkakarantang buhay ng isang ng Pilipino. Walang ibang agenda, walang ibang interes, kapakanan ng Pilipino ang simula, na at ulo, at wala ng iba. Sa lahat ng ito, hindi tayo hatulan sa ating mga salita, kundi sa ating mga gawa. Hindi tayo sa ating mga pangako, hindi sa ating pagtupad. Kaya inyakayat ko ang bawat isa na sama-sama natin isulong ang isang bagong Pilipinas na matatag, marangal at nagkakaisa. Muli, maraming maraming salamat sa inyong pagtituwala. Pagpala inawa tayo ng buong may kapal. George is